Overheat problem, Honda Click one two five version one. Yun oh, maaga pa lang pero tambak na tayo. Hanggang labas mga boss. May mga natapos na rin kaming motor kaninang umaga. Nakatatlo na yata. Ayan, meron tayo ditong Aerox, Soul I one one five, Mio Soul I one two five. Ayun, tapos may ginagawa pa dun si Bien at si Taba. Ayun, yung kay Bien M three. Ah, Honda Click one two five. Tapos ginagawa ni Taba M three. Tapos may isa pang N MAX version two. Yung iba kanina natapos na. Medyo natambakan tayo ng trabaho. Kaya hindi tayo makasagot sa chat mga bossing. Pasensya na po. Yun. So natapos na natin yung iba nating ginagawa mga boss. May dumating na naman sa labas, A D B. Eto, yung Soul I one two five. Inumpisahan ko ng baklasin. Ang issue po nito mga boss, tensioner lang. Ayan. Makikita yung tensioner, putol na yung spring. Ayan, napakaingay. Pero maraming nadamay nung natanggal yung kadena. Kasi pag bumitaw po ang tensioner, luluwag po yung kadena. Yun yung timing chain. Pag bumitaw yan, mawawala po sa timing ang motor nyo, hahalik ang barbula sa piston. Ayan. Humalik po yung kanyang barbula sa kanyang piston. Ayan, baluktot mga boss. Oh. Baluktot yung ulo. So, ibig sabihin, hindi masyado. Hindi siya masyadong tumama. Pero tumama yan. Hindi lang ganun kalala. Ayan, ito yung kanyang piston mga boss. Kitang-kita nyo naman, humalik sa intake yung kanyang piston. Pero goods pa rin naman yung kanyang piston. Gagamitin pa rin natin ito. Lilinisin lang. Tapos papalitan natin ng panibagong piston ring, syempre. Yun o, nanggigitata na rin. Time na rin talaga para i-refresh. Buti na lang yung kanyang connecting rod, connecting rod bearing, yung buong pangilalim walang damage, pero malapit na rin po matuyuan ng langis. Kitang-kita naman na sa itsura. Sobrang lapot na yung langis, patuyo na mga boss. Ito yung kanyang bagong intake valve, ayan, two P H. Original po yan mga boss. Ayan. So, papalitan po natin yan. Pati yung kanyang head, lilinisin natin. Poport and polish, papalitan natin ng bagong valve seal. Ito yung dumating na A D B. Nagpakalkal, nagpa-groove ng bell. Alright. May dumating na namang N MAX. At eto naman.
Pang M three. Speed tuner wing bell. Hindi ko po alam kung anong version ito. Ito yung maninipis yung groove. Ginamit ni customer, medyo nagdadrag daw kasi naka-aftermarket daw po siyang lining. Medyo may katigasan kaya ginruban po natin na medyo mas malalim. Pero sapat lang. Ayan. Yung ating tinatawag na fine linear groove na ginagawa natin dito sa shop. Goods na goods naman yung bell. Napakaganda mga boss. Binago lang natin para mas kumapit siya ng matindi sa lining na aftermarket kasi matitigas po talaga. Eto, matira matibay, five seventeen ng hapon. Nag-iisa na. Hindi ko lang alam mamaya kung may hahabol. May hahabol ba? At maraming babiyahe. Ayun, umaandar na siya mga boss. Napakatahimik ng makina. Oh. Parang brand new na ulit. Ito yung mga pinagpalitan niyang parts mga boss. Nagsimula sa tensioner. Ayan. Tapos intake valve. Pinalitan na rin natin yan, syempre. Hindi na to are. Chain guide sa ilalim. Ayan, putol. Kaya kailangan natin palitan din yan. Spark plug. Ayan, sungaw na yung kuryente. Kitang-kita naman. At pudpud na rin talaga yung kanyang tip. Kaya pinalitan na rin natin yan. At oil seal sa C V T. Siyempre, pinalitan natin yan ng piston ring at valve seal. Dahil nirefresh na po natin ito rekta. Ayan, ganun-ganun na lang po na maayos. Maya-maya ay pwede na itong umuwi. Good as new na ulit yung motor ni sir. Ayan. Napakatahimik mga boss. Panalo. At ayun na nga, may humabol. Ginabi na tayo mga boss. Napakaingay ng makina ng motor na ito.
Tagilid mo nga.
Ayan, tuyo na yung langis pala. Wala na. Baka mas marami pa ang gear oil.
Mas marami pa gear oil.
Ayun na nga. Wala nga pong langis mga boss. Change all ang nangyari.
Eh wala na talaga.
Ang mangyayari sa motor na ito. Pero hindi na po natin ito magagawa.
Wala nga langis. Wala na.
Hahanapan muna natin ito ng mga pyesa. At medyo mahirap po ang pyesa ng Honda Click. Version one. Ayan. Kung mapapansin nyo sa loob, no, may mga leak po siya. Ayan. Kaya po siya nag-overheat.
Meron?
May leak yung mga o-ring ng water pump. No, tumagas yung langis, may leak din ng coolant, kaya laging nag-o-overheat. Ayan. Yun yung naging dahilan kaya natuyuan siya ng langis. Overheat problem. Ginabi na nga tayo ng tuluyan. Overtime malala mga boss. Hanggang labas meron pa rin. So maraming maraming salamat po sa inyo. Bukas po ulit.